Kumusta po tayong lahat? Mabuti ang kaibigan. Nandito na naman tayo. Welcome back. Medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-live dito sa ating uh, YouTube channel na patuloy nating pinupuri at tinataas ang pangalan ng ating Panginoong Hesus, ng ating Panginoong Diyos. Welcome sa inyong lahat. Napakabuti ng Diyos. Saan man kayo, mga kaibigan, saan man tayong panig ng mundo. Welcome dito sa ating Tagalog Bible Reflection, uh, Bible Study. Ako'y masaya na makasama ko kayo o nakasama ko kayo sa ating pag-aaral at paghatid salita ng Panginoon dito sa ating YouTube channel. At masaya din ako na naiparating ninyo ang inyong mga prayer requests. No? So saan man tayong panig ng mundo, ako'y uh, namamanhik, natutuwa na nasamahan niyo ako sa ating mga pag-aaral, no? Sa ating mga paghatid sa salita ng Panginoon. Sana nasa maganda kayong kondisyon sa kalooban at anumang mga pagsubok na ating pinapasan, ating nadadala ay wag na wag nating kalimutan na manalig sa Panginoon, kumapit sa Panginoon at manalig sa Kanya. Hindi natin kalimutan na nandyan siya, hindi natin kalimutan na umiibig siya sa atin, nangunguna siya sa atin, nagmamahal sa ating lahat. So, una sa lahat, dinadala at in-encourage ko kayo na manalangin tayo sa ating pasimula. Dakila at aming Diyos Ama, na siyang naggagabay, nangunguna at nag-iingat sa amin. Pangunahan at patawaran niyo po kami sa aming mga pagkakasala. Tunay nga dapat kang purihin. Tunay nga dapat kang sambahin. Tunay nga dapat kang parangalan o aming Panginoon. Dahil sa iyo mayroon kaming pag-asang mabuhay. Dahil sa iyo mayroon kaming pag-asa na nakita ang iyong pag-ibig. Tunay nga na nandyan ka, Panginoon, na nag-iingat sa aming puso at isipan. Tunay nga, Panginoon, na nangunguna sa aming buhay.
Sa aming kawala at mga pagkukulang, nandyan ka, Panginoon. Alisin niyo sa amin ang mga pagkakasala at pagkukulang. Patnubayan niyo kami, Panginoon. Iligtas niyo kami, bigyan niyo kami ng lakas at kaalaman. Salamat, Panginoon, na nandyan ka, nagagabay, tumatawag sa amin. Inaalay namin ang aming buhay para sa iyo, Panginoon. At hindi kami nalulungkot, natatakot dahil nandyan ka na kung saan aming sinasamba at pinupuri. Salamat sa mga pangyayari sa aming buhay. Salamat sa mga bagay na kung saan nagkulang man kami o mayroon mang mga problema sa aming buhay, hindi kami natatakot. Nandyan ka, nagagabay sa amin at nagliligtas sa amin. Ito ang aming dalangin sa pangalan namin Panginoong Jesucristo na nagligtas, nagbigay sa amin ng buhay. Amen. So mga kaibigan, uh, mayroon tayong kwento na patungkol sa mag, mag, magkaibigan na mangangaso sila, no? So mga hunting sila, pumunta sila, pumunta sila sa bundok upang mangangaso o mga hunting ng mga wild animal, animals. At bago, bago pa yung nangyari, medyo may tampo yung isa niya na kaibigan dahil nung unang panghahunting nila, na-aksidente yung uh, kamay, no, daliri ng kanyang kaibigan. Siya yung dahilan, parang sa pagbaril niya natamaan yung daliri, no? So, uh, mayroon silang kunting, uh, sabi ng kanyang kaibigan, baka mangyari na naman yung aksidente, ako yung matamaan, no? So kasi nga, nung una nilang panghahabol, nagkakaroon ng aksidente, naputol yung dito, yung daliri. So ngayon, pupunta naman sila sa kanilang pangangaso, no, pag-hunting sa isang lugar. Ito ay nasiparit sila, no, sa paghahabol. Yung isa na naputulan ng daliri, mga kaibigan, ay nahuli ng mga tribo na mga kanibal. At ito palang mga tribo na kanibal na to na nakahuli sa isa na naputulan ng daliri, ay mayroon pala silang tinatawag na belief, no? Mayroon silang ma, sila ay paganismo na kung saan ay sumasamba ng mga anito at nag-aalay ng buhay na tao at kinukuha yung puso upang ialay. So ngayon, nung nakita na ang nahuli nila, putol yung daliri, so hindi na siya karapat-dapat dahil kailangan daw na perfect, na walang walang uh, putol o kulang.
Kaya yung nangyari, nakaligtas siya. <laughs> Pinakawalan siya. So nakwento niya sa kanyang kaibigan na, kaibigan, salamat dahil nung naaksidente mo ako na nabali yung daliri ko, akala ko wala na ang lahat. So na nasaktan ako noon. Nagtampo ako sa iyo. Pero dahil ngayon na nangyari, pinakawalan ako doon sa mga tribo na kung saan mag-offer sana sa akin sa kanilang Diyos-Diyosan. Sumasa buhay natin, may mga pangyayari na hindi natin uh, inaakala na mangyayari. Ngayon, itong pag-uusapan natin, ano ba yung dakilang handog o ano ba yung greatest gift o may handog o may alay natin sa Diyos? Ngayon, uh, minsan pagtanungin tayo about offering handog, minsan pag wala tayong pera, nung nagpapastor ako dyan sa Pilipinas, no, so pag walang pera, minsan yung mga kasama natin, no, ating mga members, members, nagdala sila ng mangga, nagdala sila ng mga prutas, nagdala sila ng kahit ano na kanilang maibigay sa kanilang pamilya o kaya sa Diyos, no? At handog mula sa kanilang pamilya. So makikita natin na minsan pag sinasabi na offering, iniisip natin yan palagi na ito ay pera, ito ay financial, ito ay mga bagay na ating mga nakikita. Isa din yan, mahalaga din yan na offering para sa Panginoon. Kaya ngayon pag-uusapan natin at basahin natin ang sinabi ni Apostol Pablo dito sa Roma, no? Romans. Ito ay napakahalaga na nagpapaalala sa atin patungkol, no, sa sa offering, no, na ibinigay ng ating um, Panginoon o sa bawat tao. So sa uh, buksan nga natin kung mayroon kayong Biblia. Pupunta tayo dito sa uh, basahin natin ang Romans chapter twelve, no? Ito tayo, ito yung ating text. Chapter twelve, one and two, no? Chapter twelve, verse one and two. Kaya basahin natin ito kung mayroon kayong Biblia o kaya mayroon kayong Bible app, I encourage you na kunin niyo at sabayan niyo ako sa pagbabasa. Kaya nga, mga kapatid, nakikiusap ako sa inyo alang-alang sa maraming pagkakataong kinaawaan tayo ng Diyos.
Ibigay ninyo sa Kanya ang inyong mga sarili bilang mga handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Kanya. Ito ang tunay na pagsamba sa Kanya. Huwag ninyong tularan ang mga pag-uugali ng mga tao na sa mundong ito. Hayaan ninyong baguhin kayo ng Diyos sa pamamagitan ng pagbabago sa inyong mga isip para malaman ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, ganap at kalugod-lugod sa kanyang paningin. So basahin nga natin ito sa English version. A living sacrifice. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in the view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true, proper worship. Do not conform, conform to the pattern of the world, but be transformed by the renewing of your mind, and then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Purihin ang Panginoon. This is the perfect will. So, bakit kailangan nating ihandog, no, ang ating buhay sa Panginoon, no, sa ating Diyos? Ito yung dakilang handog. Ito yung uh, maialay natin sa Panginoon. Ang sinabi ni Apostol Pablo sa mga kapatid natin, no, unang mga Kristiyano nandun sa Roma, ini-encourage niya, ini-empower niya sila na kailangan, kailangan na uh, to, dahil sa kabutihang loob, no, no, dahil sa ginawa ng Diyos sa buhay natin. Una, ang ating Panginoong Jesucristo ang nag-alay ng kanyang buhay para sa ating kaligtasan. No? So, ng ating Panginoong Jesucristo ay naging tao at nag-alay ng kanyang buhay para sa kaligtasan natin. Binigay niya ang kanyang buhay doon sa cross upang ikaw at ako ay magkaroon ng kalayaan, uh, magkaroon ng kapayapaan para sa ating buhay. Nagpapatunay na ang Diyos ay nagpapalaya, no, sa ating sa ating mga kasalanan dahil sa kamatayan, sa dakilang handog ng ating Panginoong Jesucristo. Naalala nga natin sa Old Testament, no, sa panahon ng mga nina Moses, Aaron, Abraham, no, doon sa tabernakulo na kung saan uh, nag-aalay ang mga high priest, yung mga pari, nakataas ang mga pari, dala, bitbit nila ang dugo ng baka, dugo ng, ng uh, mga nating toro na baka upang dalhin iyon doon sa pinaka banal na lugar, no? Bitbit yung dugo, at yung dugo na yon ay ialay doon upang matabunan lang ang kasalanan, to cover the sin. Hindi, hindi siya mawala, hindi siya mahugasan, to cover sa mga kasalanan sa bawat isa, sa isang tao, sa pamilya at sa buong komunidad. At doon iaalay ito sa Diyos. Nagpapakita na kung saan ang Old Testament, no, sa Lumang Tipan, nagpapahayag nang dumating ang ating Panginoong Kristo, hindi na bitbit, hindi na nagdadala ng mga dugo ng baka o anumang klaseng dugo na maialay, kung hindi mismo na ang dugo ng ating Panginoong Hesukristo, His own blood, yung sarili niyang dugo ang inalay niya upang mahugasan tayo sa ating mga kasalanan. So ngayon, pinapaalala ni Apostol Pablo sa atin kung bakit napakahalaga ang pag-alay ng ating buhay sa Diyos, mga kaibigan. Baka masabi mo, Pastor, wala man akong kayamanan, wala akong dala. Yung buhay natin, maialay natin sa Diyos. Ihandog natin sa Panginoon. Tanggapin natin ang ating Panginoong Hesukristo bilang ating Diyos at tagapagligtas. Tanungin natin siya, Panginoon, ano ba yung kalooban mo para sa buhay ko? Panginoon, ano ba yung gusto mo para sa buhay ko? So napakahalaga, mga kaibigan, napakahalaga, mga kapatid, na maibalik natin ang ating, maihandog natin ang ating buhay sa Diyos, na maiaalay natin ang ating pagkatao sa Panginoon, maialay natin sa Diyos ang ating buhay. Alala natin, sabi ng ating Panginoon sa Juan chapter four verse twenty-four na sinasabi, sinasabi ng ating Panginoon na nagpaalala sa atin, uh, God is spirit and His worshipper must worship Him in spirit and in truth. Ang Diyos ay espiritu, kaya kailangan ang mga nagsasamba sa Kanya ay sambahin nila ang Diyos sa sa katotohanan at sa Espiritu. Kailangan ng pagsamba natin na ialay natin ang ating puso, na ialay natin ang ating buhay, na ialay natin ang ating buong pagkatao. So, yung, at yan sabi ni Apostol Pablo, yan ang tunay na pagsamba. Minsan, naisip natin, uh, kailangan ko pupunta sa simbahan, nandito ako, uh, uh, nasa loob ako ng simbahan, banal ako. Paglabas ko sa simbahan, malaya na akong gumawa ng kasalanan. Dahil out of the church na ako, labas na ako sa simbahan. Dapat, pumasok tayo sa simbahan, dala natin ang ating puso, inaalay natin ang ating buhay. Nang paglabas natin, i- isabuhay natin ang ating mga nakukuha mula sa salita ng Panginoon upang lalo tayong yumabong at lalo pa tayong lumago, no, sa ating buhay. Yan yung mga napakahalaga because ang pag-offer natin, yan yung tunay na sakripisyo. So, alam natin na tayo ay patay, no, sa ating mga kasalanan. Pero ginawa tayong buhay muli sa ating Panginoon upang maialay natin ang ating buhay sa Kanya. Matanong natin, yung iba, uh, hindi sila makapagpuri sa Panginoon kung walang musika, o kaya yung iba kulang yung pag-worship nila sa Panginoon kung walang kumplito. Minsan, yan ay karagdagan lang. Ang matinding tinitingnan ng Diyos sa atin, sa ating pagsamba sa Kanya, ay yung katotohanan at kaibuturan ng ating puso, kalinisan at tunay na pagsamba sa Kanya. Hindi kailanman matabunan ng mga musika o kaya kagandahang damit o kayamanan ang tunay na paghandog natin ng ating buhay sa Diyos. Inalay natin kagaya ng pag-alay ng ating Panginoong Jesucristo sa kanyang buhay doon sa cross. Kaya napakagandang tingnan na minsan nakikita natin, oh, mas maganda yung nagsamba sila, napakarami nila, millions, millions sila, nag-aawitan, thousand, thousand sila. Pero makikita mo, ilan lang ba ang totoong nagpupuri sa Panginoon doon at totoong inalay niya ang kanyang buhay. O kaya yung iba sama-sama lang. Kaya pwede rin na, na ang lahat na yun ay totoong talaga na nagpuri sa Panginoon sa Espiritu at katotohanan. Pero pwede rin na itong pagsamba na to ay isa lamang Pakitang tao. So dapat hindi ganun, dapat tunay. Kaya nagpaalala ito sa atin. Dahil minsan, hindi natin napapalagahan ang tunay na pagpupuri. Minsan, hindi natin napahalagahan ang tunay na pagsamba. No? So minsan, hindi natin nabigyan ito ng diin sa buhay natin. O kaya minsan din, pag nagkasakit na tayo, mayroon na tayong mga karamdaman, bago pa natin ninanamnam ang buhay, o may limitasyon pala ako, mayroon palang limit yung buhay ko. Nandyan tayo sa kasaganaan, hindi natin kayang pasalamatan ng Diyos, hindi natin kayang ialay ang ating buhay. Kagaya ng, kagaya na pag naliligaw ka, okay, may mahal ka sa buhay, matutuwa ba siya kung ibigay mo sa kanya ay lantang bulaklak, yung lanta na rose, na rosas? Hindi, di ba? Kaya ialay natin lahat ng mga gifts natin, regalo natin sa Panginoon. Bigyan natin ng panahon ang Diyos sa ating buhay. Bigyan natin ng panahon ang Diyos sa puso natin. Alam ko at alam ko, alam natin na hindi niya tayo pabayaan, hindi niya tayo iiwanan, hindi niya tayo pabayaan kailanman. Ihandog natin. Sabi dito, huwag tayong umayon sa mundong ito. Huwag tayong umayon sa mga nandito sa mundo. No? Ibig sabihin, hindi talaga gusto ng Diyos, gusto ng Panginoon mula sa kanyang salita na tayo ay yumakap palagi sa mga pagbabago dito sa mundo. Kahit sabihan pa tayo na, oh, bakit palagi kang hindi ka uh, sumasabay sa mga bagay na yan? Ipaiba sa Diyos ang ating isipan, ang ating isipan upang malaman natin kung ano talaga ang kalooban ng Diyos. Minsan, sa mga pangailangan natin, sa mga kagustuhan natin sa buhay natin, minsan yan naisip natin yung mga pagkukulang natin. Ialay mo ang iyong buhay sa Panginoon. Unahin natin ang kanyang kaharian. Tunay nga na ipoprovide niya ang ating mga pangangailangan. Ano ba ang maihandog mo sa Diyos ngayon? Ialay mo na sa Panginoon, hinihintay ka niya. Maraming salamat. Purihin ang Diyos. Amen.